Anne Curtis, hindi napigilang mag-react sa kasalukuyang lagay ng Sierra Madre. Akala mo ba kalikasan ay para lang sa field trip? Hindi na to biro, bes. Ang Sierra Madre na tinuturing na protector ng Luzon, unti-unti nang nawawala. At guess what? Pati si Anne Curtis na shook sa nakita niya. "Good morning, is this real?" Yan ang tanong niya. At kung di mo pa alam kung bakit, buksan mo na yung mata mo, friend. Para sa hindi pa masyadong familiar, ang Sierra Madre ang pinakamahabang mountain range sa Pilipinas. From Cagayan, dumadaan yan sa Isabela, Nueva Ecija, Aurora, Rizal, hanggang Quezon. At hindi lang yan basta mountain range. Ito ang unang harang ng mga bagyo bago pa tumama sa mga lungsod. Para siyang human shield, pero nature version. Kung wala siya, direkta ang impact ng bagyo sa atin. Literal na si Mother Nature ang sumasalo ng damage para sa atin. Ano nga bang nangyayari ngayon? Based sa mga satellite images at reports na nag-viral, halos kalbo na ang ilang bahagi ng Sierra Madre. Wala ka nang makikitang makapal na kagubatan, parang after party ng logging at mine pero walang clean-up crew. At ang mas lalong nakakainit ng ulo, ayon sa mga netizens, may twenty-five-year mining contract na pinayagan mismo sa Dinapigue, Isabela. Yep, dalawampu't limang taon. May nagsabi, ano ba mas mahalaga? Ang pera o ang buhay? At honestly, tama sila. Hindi ba natin alam na siya ang nagpoprotekta sa atin kada bagyo? Eh kung nawala na yan, sino na? Si Darna? Si Voltes five? Hindi bes, wala. Kaya hindi na rin nakatiis si Anne Curtis. Nakita niya ang post tapos nag-comment ng, "Good morning, is this real? Can anyone confirm this? This is quite concerning," dagdag pa niya. I remember people saying Sierra Madre plays a huge role in breaking typhoons before they hit cities. Grabe no? Kapag celebrity na ang nagtanong, doon lang natin nare-realize na seryoso na talaga ang sitwasyon. Pero kahit hindi si Anne ang nagsabi, dapat matagal na tayong concerned. Baka naman kasi mas nauna pa tayong ma-update sa love life ng mga artista kaysa sa love life ng kalikasan. Ang pagkawala ng Sierra Madre ay hindi lang tungkol sa kagubatan. Apektado rin tayo. Oo, ikaw, ako, tayong lahat. Mas lalakas ang impact ng bagyo, mas madalas ang pagbaha, mas maraming landslide, at guess what? Mas mahirap nang makabangon. Pati, da- pati biodiversity apektado, mga hayop, halaman, at iba pang likas na yaman na doon lang matatagpuan, posibleng mawala na rin. Sino na lang ang mananagot? Baka sa huli, turuan na lang tayo ng daliri. Ayon sa reports, kinumpirma mismo ni Mayor Vicente Mendoza ng Dinapigue, Isabela na may permit ang mining operations mula sa Mines and Geosciences Bureau. At oo, aprobado daw ng national government. Pero kahit legal ito, legal ba ang mawalan tayo ng natural na proteksyon? Tahimik ang D E N R. Tahimik at pero ang nature, kapag bumawi yan, hindi yan tahimik. Alam mo na ngayon, hindi lang ito tungkol sa Sierra Madre, tungkol ito sa future nating lahat. Kung hindi tayo kikilos, baka sa susunod hindi na tayo tanungin ng, "Is this real?" Baka sabihin na lang natin, "This is our reality now." Kaya kung concerned ka, pwedeng magsalita, pwedeng magbahagi, pwedeng kumilos, bago pa maging history book topic lang ang Sierra Madre. Anong mas importante? Pera o proteksyon ng kalikasan? Let's talk habang may oras pa.